Hi. Mao bitong nag-post ko na niana ko nga lalaban pa ba or susuko na? So, sa mga nag-ingon nga lalaban <laughs> kasi oo, naisip ko nang lumaban pero parang nakakabagsak pag ganito yung makita nyo. Pag ganito yung makita nyo sa ano nyo, sa dashboard nyo. Pag ito yung nakita nyo sa dashboard nyo, parang nakakapanghina ng loob. Lalaban tayo, hindi tayo susuko. Manghihina man tayo, pero manghihina man ako. Pero lalaban, patuloy pa din. Patuloy lumalaban, patuloy lalaban. Kahit nakakapanghina ng loob, nakakawalang gana. Kasi hindi mo alam kung maging okay pa ba. Hindi ko alam kung maging okay pa ba. Hindi ko alam kung maaayos pa ba. Pero umaasa ako pero hindi ko inisip na magkatotoo. Yung parang ganon, parang umaasa na magiging okay yung aking ganito, dashboard. Pero hindi, parang, basta hindi ko ma-explain, umaasa pero hindi umaasa, ano, parang ganon. <laughs> Oh, Ginoo ko. Ako lang ba may problema na ganito? Comment naman kayo dyan kung ako lang yung problema na may ganito. Ako lang ba or naayos ba ninyo yung ganitong problema sa inyong mga profile or page? Naayos ba ninyo? Mag-comment naman kayo sa baba kung paano nyo inayos or anong ginawa nyo o anong gagawin para magiging okay yung aking profile. Sa mga may ganito, huwag tayong sumuko. Panghinaan man tayo ng loob, pero huwag tayong sumuko kasi sabi nga nila, wala daw, ano yan, no? Hindi daw magtatagumpay kung susuko. Yung parang ganon. So, dili daw nato maabot ako atong mga gusto kong mo hunong na ta. So, hindi, panghinaan man tayo ng loob, tayo pa din tayo, tuloy ang laban kahit panghinaan. Ganon talaga siguro ang buhay eh. Panghinaan tayo kasi naman, 'di ba, narating na natin tas biglang bagsak. Narating na natin yung gusto natin na lahat ng tao gustong marating, yung magkaroon lahat ng tools, pero pagdating ng ilang buwan lang bumagsak dahil nga marami tayong nalabag na batas. Pero sana magiging okay pa, magiging okay pa.
Pagdating ng ilang buwan. Hintayin ko yun sana. Sana maging okay pa. Yun lang, huwag tayong panghinaan ng loob. Laban! Kahit walang nilalaban, kahit walang lumalaban sa atin, tayo lang. <laughs> Laban! God bless! Comment kayo kung may kakampi ba ako dito, kung may kagaya ba ako dito. Bye! God bless! Laban!